Dito ka lang. Huwag kang magtangka na sumunod sa amin. Wika nito sa pamangkin. Kaagad kong napansin ang pag-ismid ni Gian, kaya hindi ko maiwasan na mapangiti. Eh bakit kayong dalawa? Illegal din naman ang ginagawa niyo ah. Parang mag-asawa na kayo kung magturingan. Pero hindi ko narinig na pinagalitan kayo nila grandma at grandpa. Angal ni Gian. Hindi ko mapigilan ang mapasulyap kina tita at tito. Kaagad kong napansin ang pigil na pagngiti ng mag-asawa, kaya hindi ko maiwasan na makaramdam ng galak. Ibig lang sabihin nito, hindi sila tutol sa kung anumang namagitan sa amin dalawa ngayon ni Rafael. Hawak kamay kaming lumabas ni Rafael ng mansyon. Naglakad kami papuntang pool at naupo sa isa sa mga upuan na nandoon. Talagang masyadong natakot si Gian sa sitwasyon niya ngayon. Kawawa naman siya. Wika ko kay Rafael pagkaupo namin. Mataman akong tinitigan sa mukha sabay ngiti. Maayos na bang pakiramdam mo? Hindi na ba masakit ang sugat sa ulo mo? Imbis na sagutin nito ang tungkol sa sitwasyon ni Gian, iba ang katagang lumabas sa bibig nito. Okay na, hindi na siya masakit, hindi katulad kanina. Sagot ko, kaagad itong tumango at hinaplos ako sa muka. Alam mo bang kung gaano ka kaganda, Veronica? Alam mo ba kung gaano kita kamahal? Malambing nitong wika, para naman akong namamagnet na napatitig sa gwapo nitong muka. Mahal na mahal kita, higit pa sa kung anong meron ako ngayon. Ilang araw ka pa lang dito sa mansyon noon, pero alam ko na sa aking sarili na ikaw na ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Kaya nga nagsikap ako para matuto ka agad na pamahalaan ng Villarin Empire. Gusto ko na kahit gaano ako kabisi, marami pa rin akong time na maibigay sa'yo. Masuyo nitong sagot. Napakurap ako ng makailang ulit bago ko magawang magsalita. Mahal din naman kita kahit palagi mo akong sinusungitan. Kahit naman lagi kang galit, sinisigurado mo pa rin na ibigay ang lahat ng pangangailangan ko. Nararamdaman kong pag-aalaga mo kahit wala ka. Yun nga lang, ang tagal mong hindi nagpakita sa akin. Pagkatapos mo akong landi-landiin noon, bigla ka na lang naglaho. Sagot ko, hindi ko mapigilan na mapatitig sa diamond ring na suot ko. Ang ganda talaga nito. Kumikinang sa tama ng liwanag ng ilaw. At nagtatampo ka dahil doon? Sagot nito, tumitig muna ako sa mukha nito tsaka tumango. Muli itong napangiti. Talagang sinadya ko yon. Aware sila mami at mga kapatid kong babae tungkol sa nararamdaman ko sa'yo. Kinausap nila ako. Sinabi nila na masyado ka pang bata para ligawan. Na kung pwede hayaan muna kitang mag-grow at matupad muna lahat ng pangarap mo.
Isa pa, kailangan ko munang pagtuunan ng kumpanya namin. Nag-aalboroto na si Kuya Christian at gusto niya na talagang kumawala sa Empire. Dahil may sariling negosyo din ang kanyang pamilya na dapat nilang pagtulungan ni Ate Carmela. No choice kundi sundin ko muna sila at tutukan ng Empire sa loob ng halos isang taon. Hindi naman nasayang ang sakripisyo ko at kaagad akong natuto. Pero alam mo bang ilang beses kitang pinasok sa kwarto mo tuwing umuuwi ako ng mansyon? Grabe ka kasi matulog kaya hindi mo ako nararamdaman. Mahabang wika nito. Hindi ko naman maiwasan na magulat sa huli niyang sinabi. Palagi kang pumapasok ng kwarto ko? Bakit hindi mo ko ginigising para makita din kita? Tanong ko. Baka kasi sungitan mo ko eh. Natatawa nitong sagot. Nagkunwari akong napasimangot. Ang daya nito. Alam mo bang miss na miss kita noon? Nakakainis ka talaga. Halos hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At bakit bigla mo na lang akong iniwasan? Pagkatapos pa sekreto kang pumapasok ng kwarto ko? Ang unfair mo. Sagot ko. Napapahalakhak ito kaya hindi ko maiwasan na mapangiti na napatitig sa gwapo nitong muka. Ibang Rafael na talaga ang nakikita ko ngayon. Sorry na po, Sunshine. Kailangan kong maging masunuring anak at kapatid noon. Pero tingnan mo naman, hindi pa rin ako nakatiis. Sinunod ko pa rin ang gusto ko. Bahala na sila. Basta masaya ako dahil tuluyan ka nang naging akin. Sagot nito, hindi ko naman maiwasan na muling mapangiti. Para akong nasa alapaap ng mga sandaling ito. Kay sarap pala makipag-usap sa taong mahal mo. Akmang sasagot pa sana ako nang mapansin namin pareho na may tatlong sasakyan na magkasunod na pumasok sa loob ng vicinity ng mansyon. Talagang nagdala pa ang loko ng backup. Narinig kong wika ni Rafael. Hindi ko maiwasan na hawakan ito sa kamay para sana ipaalala na huminahon ito. Huwag sanang magkagulo. Ramdam ko kasi ang galit nila dahil sa pagbubuntis ni Gian. Don't worry, bibigyan ko lang ng leksyon ng magaling kong kaibigan. Wika nito sabay tayo. Saglit ako nitong tinitigan bago nagmamadali na nilapitan ang kararating lang ng mga kaibigan. Nasundan ko na lang ito ng tingin. Kaagad silang nagbatian, napansin ko pa na masaya pa ang lahat na nagkamay. Pero ilang saglit lang ay kaagad na sinapak ni Rafael si Drake. Kaagad akong napatayo at nagmamadali silang nilapitan. Bro, ano bang problema? Bakit bigla mo na lang sinapak si Drake? Kaagad na awat ni Peanut kay Rafael. Si Arthur naman kaagad na dinaluhan ng natumbang si Drake. Mabuti na din at kaagad akong nakalapit sa kanila at hinawakan ko sa braso si Rafael.
Gagong kaibigan natin na yan. Hindi ba't binalaan ko na kayo na wag ang mga pamangkin ko? Pero bakit binuntis niya si Gian? Bakas ang galit sa boses ni Rafael nang sambitin niya ang katagang yon. Kaagad kong napansin ang pagkagulat sa mukha ng mga kaibigan nito, lalong-lalo na si Drake na patayo na sana habang alalay ito ni Arthur. What? Binuntis mo si Gian? Gulat na tanong ni Peanut kay Drake. Buntis siya? Ibig sabihin, magkakaanak na kami? Pabulong na tanong ni Drake, kapansin-pansin ang bahagyang pagsilay ng ngiti sa labi nito. Kumaslap ang mga mata at mukhang bigla nitong nakalimutan ang sapak na natanggap mula kay Rafael. Oo, Drake. Hindi ba't sinabi ko sa inyo na huwag ang pamangkin ko? Anong klase kang kaibigan? Pati ba naman kadugo ko tatalunin mo? Galit na sagot ni Rafael. Namumula na ang mukha nito at nakakuyom ang kamao. Grabe ka, Drake. Hindi mo nabanggit sa amin to ah. Pinopormahan mo pala si Gian. Kailan pa? Tanong ni Arthur. Imbis na sagutin ni Drake ang tanong na yon, si Rafael ang binalingan nito. Handa kong panagutan ang lahat. Sorry, hindi ko lang napigilan ang sarili ko. Sagot naman ni Drake. Mukhang biglang nawala ito sa sarili. Hindi man lang ininda ang sapak na natamo mula sa kaibigan. Sorry? Gago, ayusin mo to, Drake. Kung hindi, kakalimutan ko talaga na naging kaibigan kita. Galit na singhal ni Rafael dito. Kaagad namang tumango si Drake. Of course, aayusin ko to. Kakausapin ko si Gian. Nakangiting sagot nito. Kung gaano kagalit si Rafael, ganoon naman ito kakalmado. Mabuti na lang talaga at hindi ito gumanti sa sapak na natanggap kay Rafael. No need. Sumama ka sa akin sa loob. Gusto kang makausap ni Daddy. At payong kaibigan. Ayusin mong sagot mo kung hindi lalabas ka sa lugar na to na walang ulo. Inis na muling wika ni Rafael kay Drake. Bigla itong namutla. Si Tito Gio? Tanong nito, kaagad na tumango si Rafael. Naku, yari ka bro. Bakit ba kasi sa dami ng babaeng pwede mong buntisin, bakit si Gian pa? Kailan pa kayo nagde-date? Bakit hindi namin ito alam? Sabat naman ni Peanut. Kitang-kita sa mga mata nitong curiosity. Pwede bang sumama sila Peanut at Arthur? Para naman may pwedeng umawat kung sakaling bugbugin ako ni Tito Gio. Sagot ni Drake. Kaagad na umiling si Rafael. Hinawakan ako sa kamay at hinila papasok ng mansyon. Dito lang kayo, walang makikialam. Huwag din kayong magtangka na ipagtanggol ang Drake na yan. Bilin ni Rafael kina Peanut at Arthur. At sabay na kami naglakad papasok sa loob ng mansyon. Tahimik naman na nakasunod lang sa amin si Drake. Pagpasok pa lang ng living room, kaagad napatayo si Gian pagkakita kay Drake. Tumingin pa ito sa gawi ko na parang nanghihingi ng tulong. Dad, nandito na si Drake. Wika ni Rafael sa ama. Seryosong tinitigan ni Tito Gio si Drake, na noon ay kita sa mukha ang tensyon. Bantulot itong lumapit kina tita at tito, tsaka nagmano.
Mano po, Tita Marian. Tito Gio. Narinig ko pang wika nito. Kaagad naman itong pinagbigyan nila tita at tito. Pagkatapos sinenyasan itong maupo sa tabi ni Gian, na noon ay hindi mapalagay. Samantalang kaming dalawa ni Rafael, tahimik lang din na naupo sa kabilang bahagi ng sopa. Ikaw lalaki, alam mo naman siguro ang dahilan kaya kita pinatawag, di ba? Alam mo na siguro ang tungkol sa pagbubuntis ng apo ko. Seryosong wika ni Tito Gio. Masyadong seryoso ang mukha nito at matalim na tumitig kay Drake. Sumulyap naman si Drake kay Gian bago sumagot. Sorry po, Tito. Actually, kanina ko lang din po nalaman ang tungkol sa pagbubuntis ni Gian. Ang alam. Hindi na natuloy pang sasabihin ni Drake nang muling sumabat si Tito Gio. Lalaki, hindi mo man lang inalam ang kalagayan ng apo ko pagkatapos ng may nangyari sa inyo? Anong klaseng lalaki ka? Siguro naman aware ka kung sino si Gian, di ba? Sagot ni Tito. Kaagad na napayuko si Drake. Grandpa, hindi po kami magsyota kung iyan ang iniisip niyo po. Nagkataon lang na may. Naputol ang sasabihin ni Gian nang muling sumabat si Tito. Wala kayong relasyon? Pero nabuntis ka ng lalaking yan? Gian, nasa matino ka pa bang pag-iisip? Anong ginagawa ng mommy at daddy mo at hindi yata nila alam ang mga pinaggagawa mo? Galit na wika ni Tito Gio. Sa pagkakataon na ito namumula na ang kanyang mukha sa galit. Kaya kaagad itong inawat ni Tita Marian. Gio, huminahon ka. Hindi pwedeng idaan sa init ng ulo ang lahat. Hayaan mo magpaliwanag ang mga bata tungkol dito. Siguro naman nasa tamang edad na sila para malaman kung ano ang tama at mali. Mahinahon na sagot ni Tita Marian. Hinila pa nito ang asawa na paupo. Kaya kahit papaano kumalma ng kaunti si Tito Gio. Kayong dalawa, ano ngayon ang plano nyo? Seryosong tanong ni Tito. Nagkatinginan si Gian at Drake. Halata sa mga mukha ng mga itong pagkalito. Akmang sasagot na si Drake nang biglang dumating si Ate Ayan Bella. Kasunod nitong asawang si Kurt Santillan. Kitang-kita kong galit sa mukha nito at nang dumako ang tingin nito kay Drake at Gian. Kaagad na naningkit ang mga mata nito at sinugod si Drake. Hinila sa buhok at pinagkakalmot. Walanghiya kang lalaki ka? Ang lakas ng loob mong buntisin ang anak ko! Galit na wika nito. Kaagad namang napatayo si Gian para awatin ang nagwawalang ina. Umawat na din si Kuya Kurt at Rafael. Ayan Bella, stop it! Hindi masusolusyonan ang problemang ito kung idadaan mo sa dahas. Galit na sigaw ni Tito Gio. Napatayo na din ito. Natigil naman sa pagwawala si Ate Ayan Bella at maluha-luha na hinarap ang ama.
Dad, masyado pang bata ang anak ko para buntisin ang lalaking yan. Ni hindi ko nga alam na nanliligaw ang taong yan sa anak ko. Galit na wika ni Ate Ayan Bella. Hindi ko naman mapigilan na maawa sa itsura ni Drake. Magulo ang buhok nito at may kalmot sa muka.
So anong plano? Hindi pwedeng hindi mo panagutan ang anak ko. Hindi ako papayag na lumaki ang tiyan niya na hindi kayo maikasal.
Narinig kong wika ni Kuya Kurt, ang ama ni Gian. Kaagad kong napansin ang pagtutol sa mukha ni Gian nang sambitin ng ama nito tungkol sa kasal. Mukhang hindi pa ito ready tungkol sa bagay na yon. Mukhang wala pa itong balak na magpatali. Dad, hindi pwede. Wala po kaming relasyon ni Drake. Aksidente lang po ang lahat. Sagot nito. Kaagad itong pinanlakihan ng mata ng ama. Sa itsura ni Kuya Kurt, mukhang hindi ito masaya sa sinabi ng anak. Samantalang si Ate Ayan Bella naman lalong naningkit ang mga matang tumitig sa anak. Anong aksidente? Ano yon? Natisod ka lang sa lalaking yan tapos nabuntis ka kaagad? Gian, naririnig mo ba yung sarili mo? Galit na asik ni Ate Ayan Bella kay Gian. Kagat labing napayuko ito. Sorry po, pero hindi pwedeng sinasabi ni Daddy na dapat ikasal kami. Hindi porket nabuntis ako, magpapatali na ako sa kanya. Sagot nito sabay sulyap kay Drake. Kaagad kong napansin ang biglang pagseryoso ng mukha ni Drake.
Pasensya na po kayo, pero paninindigan ko ang tungkol sa pagbubuntis ni Gian. Hindi din po ako papayag na mailabas ang anak namin na walang kikilalaning kompletong pamilya. Ayoko pong matulad sa akin ang anak ko na lumaking wala ang mga magulang sa tabi.
Sagot ni Drake, halata ang lungkot sa boses nito. Nababaliw ka na ba? Paano ang girlfriend mo? Galit naman na sagot ni Gian kay Drake.
Handa ko siyang talikuran alang-alang sa'yo at sa anak natin. Ano ba ang ikinakatakot mo? Tama silang lahat. Dapat lang napanagutan ko kung ano man ang nangyari sa atin, Gian. Ang mahirap kasi sa'yo, pagkatapos mong panggigilan ng katawan ko ng gabing yon, basta ka na lang umalis. Ilang beses kitang kinontak pero iniiwasan mo ako.
Diretsahang wika ni Drake. Nagiging mas malalim pa yata ang takbo ng usapan na ito. Hindi man lang naisip ni Drake na kaharap nitong mga magulang ng babaeng nabuntis niya. Kaagad na namula ang mukha ni Gian dahil sa sinabi nito. Napangiwi pa ito sabay sulyap sa mga magulang na noon ay nanlalaki ang mga matang nakatitig sa anak. Kung hindi lang siguro kaharap sila Tita Marian at Tito Gio, baka sinugod na ni Ate Ayan Bella ang anak at sinabunutan sa sobrang gigil. Huwag po kayong maniwala sa kanya, Mommy, Daddy. Sinisiraan niya lang ako. Hindi ko alam ang mga pinagsasabi niya dahil sa lasing po ako noon. Sagot nito, sabay hawak sa bibig. Huli na nang ma-realize nito ang mali niyang sinabi. Ayaw na ayaw ng pamilya Villarin na umiinom ng alak ang mga babaeng miyembro ng pamilya kung hindi pamilya ang kasama, lalo na kapag kabarkada ang kasama.
Anong sabi mo? Kailan ka pa natutong uminom? Sinong kasama mo? Galit na sagot ni Ate Ayan Bella sa anak. Lalong napangiwi si Gian. Hindi malaman kung paano sasagutin ang ina.
Mukhang naging suwail ang batang yan. Mabuti pa siguro pag-usapan na natin ang tungkol sa kasal ng dalawang yan. Hindi pwedeng lumaki ang tiyan ng apo ko na walang asawang aalalay sa kanya.
Sabat naman ni Tito Gio. Pero Grandpa, hindi po pwedeng iniisip niyo. Ayoko pa pong magpakasal. Hindi pa po ako ready. Sagot ni Gian. Sana inisip mo yan bago ka bumuka ka, Gian. Bueno, since nandyan na yan, wala na tayong magagawa pa, kundi itakda ang kasal nila sa lalong madaling panahon. Wala akong pakialam kung gusto mo o ayaw mo pang magpakasal, Gian. Sagot naman ni Ate Ayan Bella. Kaagad kong napansin ang pagsilay ng masayang ngiti sa labi ni Drake.
Ikaw naman lalaki, nasaan ang pamilya mo? Gusto namin silang makausap.
Wika ni Tito Gio kay Drake. Kaagad na bumalatay ang lungkot sa mga mata ni Drake bago sumagot.
Wala na po akong aasahan sa kanila, Tito. Pero wag po kayong mag-alala, papakasalan ko po si Gian. At kaya kong ibigay ang lahat ng pangangailangan niya dahil may mga negosyo naman po ako.
Sagot nito. Anong negosyo? Bar? Kalokohan? Sabat naman ni Gian. Gian! Kaagad na sigaw ni Ate Ayan Bella sa anak. Kaagad namang napaismid si Gian, matalim na tinitigan si Drake. Kahit tutol si Gian tungkol sa usaping kasal, wala itong magawa kundi ang makinig na lang sa pag-uusap. Nakatakda silang ikasal pagkalipas ng 2 buwan. Sakto lang din hanggat hindi pa lumalaki ang tiyan nito.
Pasensya na po talaga kayo sa mga nangyari. At salamat po dahil pumayag kayo na pakasalan ko si Gian.
Narinig kong wika ni Drake pagkatapos maplansyahan tungkol sa kasal nilang dalawa.
Mabuti na din at mukhang responsable ka naman lalaki. Mabuti na din na ikaw ang maging asawa ng apo ko. Alam kong hindi mo pababayaan si Gian, kahit na may pagkamaldita ang batang yan.
Sagot naman ni Tito Gio. Kaagad namang tumayo si Drake at nilapitan sila Tito Gio, Kuya Kurt at Rafael. Nakipagkamay ito. Isa-isa naman itong hinalikan sa pisngi sila Tita Marian at Ate Ayan Bella. Noong pupunta na sa akin si Drake, pinanlakihan na ito ng mata ni Rafael. Kinabig pa ako nito at inakbayan.
Subukan mo lang.
Pagbabanta ni Rafael, natawa naman ang lahat kahit papano naging magaan ng mga sumunod na sandali. Tumawag din si Drake sa pag-aari nitong restaurant at nagpadala ng mga pagkain dito sa mansyon para mapagsaluhan.
Ang lakas mo talaga, Drake. Imagine na paamo mong mami ni Gian.
Narinig kong kantyaw ni Peanut kay Drake habang nakaupo kami dito sa pool. Magkatabi kami ni Gian habang umiinom ng juice.
Kapag malinis naman ang hangarin mo sa isang babae, pasasaan ba't matatanggap din nila ang lahat?
Ngingiti-ngiting sagot naman ni Drake. Kaagad namang napaismid si Gian.
Ang sabihin mo, natakot ka lang kanina kaya hindi ka makahindi sa kasal natin. Kainis ka, masyado kang pabida. Sagot ni Gian.
Hindi naman sa ganon, Gian. Narinig mo naman sigurong dahilan ko kanina, di ba? Ayokong lumaki ang anak natin na hindi magkasama ang mga magulang nila. Pinagdaanan ko yan at ayokong maranasan ng anak natin yan.
Sagot naman ni Drake. Malamlam na ang mga matang nakatitig kay Gian.
Ang mabuti pa, bigyan muna namin kayo ng privacy para makapag-usap, Drake. Ayusin mo to. Mukhang nag-aalboroto pa rin na magiging bride mo.
Sagot ni Peanut at tumayo na. Sumang-ayon naman kaming lahat.
Mukhang mahaba ang gabing to. Mag-inuman na lang kaya tayo habang hinihintay ang pagkain na in-order ni Drake.
Muling wika ni Peanut. Kaagad naman pumayag si Rafael. Aakyat na muna ako sa kwarto, Rafael. Gusto kong magpahinga muna. Paalam ko kay Rafael. Nakakaramdam na rin kasi ako ng hiya kahit papaano. Kanina pa kami magkasama. Lagi itong nakaakbay sa akin kahit na nasa harap kami ng pamilya nito at mga kaibigan nito. Isa pa, gusto ko din itong bigyan ng time na mag-enjoy kasama ang mga kaibigan.
Ihahatid na kita.
Sagot nito, kaagad akong umiling. Asikasuhin mo na ang mga kaibigan mo, Rafael. Kaya ko na ang sarili ko. Sagot ko. Tinitigan muna ako nito sa mga mata bago tumango.
Okay, Sunshine.
Masuyo nitong wika at kinintalan ako ng halik sa labi. Kaagad naman akong tumalikod at nagmamadaling naglakad papasok ng mansyon. Akmang aakyat na ako ng hagdan nang marinig ko na nagsalita si Ate Ayan Bella. Nakatayo ito sa hindi kalayuan habang may hawak na kopita ng red wine. Ngayon ko lang ito nakitang umiinom. Mukhang malungkot ito sa nalalapit na kasal ng anak. Sa bagay, kahit naman siguro sino magugulat sa biglaang pagbubuntis ni Gian. Pihikan ito pagdating sa mga lalaki at hindi nagpapaligaw. Kumusta ka na? Tanong nito sabay titig sa mukha ko. Kimi akong lumapit sa kanya. Ayos naman po. Kayo po, kamusta po? Sagot ko, kaagad itong ngumiti. Maayos naman, mabuti na din at naayos kaagad ang problema kay Gian. Nakakalungkot nga lang dahil mag-aasawa na ang anak ko. Napaghahalataan tuloy na tumatanda na nga kami. Sagot nito. Mukhang mabait naman po si Drake. Isa pa, matalik siyang kaibigan ni Rafael. Magiging maayos din si Gian sa piling ni Drake, ate. Kaya walang dapat na ipag-alala. Hindi naman po siguro hahayaan ni Rafael na masaktan ang pamangkin niya sa piling ng matalik niyang kaibigan. Mahaba akong sagot. Kaagad namang napatango si Ate Ayan Bella. Sana nga. Of course, kailangan namin silang bigyan ng chance na magkakakilanlan. Kapag mapatunayan din naman namin na maaalagaan ng maayos ni Drake ang anak namin, hindi kami manghihimasok sa pagsasama nila. Sagot nito, kaagad naman akong napangiti.
Siya nga pala, balita ko nagkakamabutihan na daw kayo ni Rafael ah. Mabuti naman kung ganon. Ikaw lang palang makakapagpatino sa bunso namin eh. Maya-maya ay pag-iiba ng usapan namin. Kaagad naman akong napayuko. Huwag kang mahiya, Veronica. Noon pa man alam na namin ang tungkol sa nararamdaman sa'yo ni Rafael. Pinipilit namin siyang pigilan na hayaan ka munang makatapos. Pero matigas din ang ulo. Hindi talaga siya mapigilan. Mabuti na din at mukhang masaya naman kayo sa isa't isa. So, ano pa nga bang masasabi ko? Kundi, welcome to our family, Veronica. Nakangiti nitong wika sabay halik sa pisngi ko. Hindi ko naman mapigilan ang maluha. Malaking bagay na tanggap ka ng pamilya ng lalaking pinakamamahal mo. Salamat po. Hindi niyo lang po alam kung gaano ako kasaya dahil sa kabila ng pagiging mayaman ng pamilya niyo, natanggap niyo pa rin ako para maging girlfriend ni Rafael. Sagot ko, kaagad kong napansin ang pagtawa nito. Hindi mahalaga sa amin kung saan nagmula ang mga napupusuan ng bawat miyembro ng pamilya, Veronica. As long as matino kang tao at mahal niyo ang isa't isa. Welcome ka sa pamilyang ito. Nakangiti nitong sagot, parang gusto naman malunod ang puso ko sa sobrang tuwa. Hindi ko akalain na makakatagpo ako ng ganito kabait na pamilya. Kaya naman gagawin ko ang lahat para masuklian lahat ng kabutihan nila sa akin. Teka, alam na ba ito ng mga magulang mo? Tanong nito, kaagad naman akong umiling. Hindi pa po ako nakapagkwento sa kanila, pero nangako naman sa akin si Rafael na uuwi kami sa amin para formal niyang maihingi ang kamay ko kila nanay at tatay. Kaagad namang tumango si Ate Ayan Bella. Diyan talaga ako bilib kay Rafael. Talagang ipinapakita niya sa amin na kaya ka niyang panindigan. Bueno, dadating din pala sila Christian at Miracle ngayon. Gusto mo bang magpahinga muna? Tanong nito, kaagad akong tumango. Mukhang mahaba-habang gabi ang mangyayari ngayon. Siguro diretso celebration na ito sa nalalapit na kasal ni Gian. Sige na, Veronica, pwede ka na magpahinga muna. Mukhang napuruhan ka nga talaga kanina ng bully dun sa eskwelahan mo. Wika nito sabay sulyap sa aking ulo nang may benda pa. Wala sa sariling nakapa ko yon. Sige po, Ate Ayan Bella, mauuna na po ako. Kaagad na naglakad na ako palayo dito. Paakyat na ako ng hagdan nang mapansin ito na naglalakad palabas ng mansyon. Binaliwala ko na lang at diretso na akong umakyat at diretsong pumasok ng kwarto. Gusto kong matulog na muna, hindi pa ako masyadong nakapagpahinga dahil sa maghapong presensya ni Gian dito sa kwarto ko.
Nagising ako nang maramdaman ko na may humahalik sa pisngi ko. Kahit antok na antok ako, pilit kong idinilat ang aking mga mata para lang tumambad sa paningin kong namumungay na mga mata ni Rafael. Rafael? Mahina akong bulong bago nito panggigilan ng labi ko. Mukhang naparami ang nainom nito. Amoy alak ito at napansin ko kung gaano kapungay ang mga mata nito kanina habang nakatitig sa akin. Lasing ka? Muli kong tanong. Pagkatapos nitong pakawalan ng labi ko, bumangon ako ng kama at sumandal sa headboard. Sinulyapan ko ang relo sa beside table at napansin ko na halos 10:00 na pala ng gabi. Napasarap nga ang tulog ko at kung hindi ako ginising ni Rafael baka bukas na ng umaga ako magigising.
Hinahanap ka nila Mami at mga kapatid ko. Nagkakasayahan na sa labas.
Sagot nito sabay sampa sa kama at tumabi sa akin. Niyakap pa ako nito.